Sa mundo ng negosyo sa Pilipinas, may ilang pangalan na hindi lamang naging simbolo ng tagumpay, kundi naging bahagi na ng kasaysayan ng ekonomiya ng bansa. Isa na rito si Ramon C. Ang, isang inhenyero, negosyante, at ngayon, isang industrial tycoon na humubog sa direksyon ng ilan sa pinakamalalaking kumpanya sa bansa. Ngunit sino nga ba si Ramon S. Ang? Paano siya nagsimula? Ano ang mga hamong kanyang hinarap? At paano niya binago ang landas ng mga kumpanyang kanyang pinamunuan? Ito ang kumpletong kwento ni Ramon S. Ang. Mula sa kanyang pinagmulan hanggang sa kanyang pagiging isa sa mga pinakamaimpluwensyang tao sa mundo ng negosyo sa Pilipinas. Hi guys, ako si Danny. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mong kakalimutan mag-subscribe para updated ka sa mga upcoming videos pa na aking gagawin. At paki-comment din kung taga saan ka para malaman ko naman kung saan umabot tong video ko. Maraming salamat. Tara guys, simulan na natin. Ipinanganak si Ramon C. Ang noong January 14, 1954 sa Tondo, Manila. Isang lugar na kilala sa kasaysayan at kasabay nito'y katatagan ng mga mamamayan. Isang Filipino-Chinese, lumaki si RSA sa isang pamilyang may simpleng pamumuhay ngunit may matibay na pagpapahalaga sa edukasyon at kasipagan. Sa murang edad, tumutulong siya sa maliit na shop ng kanilang pamilya sa Tondo. Dito niya unang naipamalas ang kanyang galing sa mekanika at diskarte sa negosyo. Ang kanyang talino sa agham at teknolohiya ay lumitaw habang siya'y lumalaki. Pinili niyang mag-aral ng Mechanical Engineering sa Far Eastern University, isa sa mga kilalang pamantasan sa bansa. Bilang isang estudyante, hindi lamang akademikong karunungan ang kanyang tinutukan. Mahilig siyang mag-eksperimento, lumikha ng mga makina, at unti-unting bumuo ng mga ideya kung paano mapapahusay ang produksyon sa mga industriya. Bago pa man makilala sa San Miguel Corporation, si Ramon Ang ay isa ng matagumpay na negosyante. Isa sa kanyang unang malalaking proyekto ay ang Eagle Cement Corporation, isang kumpanyang itinayo niya upang makapagbigay ng alternatibo sa mahal at monopolyo sa industriya ng semento noon. Sa kanyang pamumuno, mabilis na lumago ang Eagle Cement at naging isa sa mga pangunahing supplier ng semento sa bansa. Ang kanilang mga pabrika ay may mga makabagong pasilidad at teknolohiya na nagpapabilis sa produksyon at nagpapababa ng presyo. Taong 1999, si Ramon Ang ay pumasok bilang Vice Chairman ng San Miguel Corporation, isa sa pinakamatandang at pinakamalalaking kumpanya sa Pilipinas. Ang kanyang pag-angat sa San Miguel ay hindi maikakailang malapit na konektado kay Eduardo Danding Cojuangco Jr., ang makapangyarihang chairman ng SMC noong panahong iyon. Si Danding Cojuangco ang naging mentor, kaibigan, at matibay na taga-suporta ni Ang sa loob ng kumpanya. Sa ilalim ng mentorship ni Cojuangco, unti-unting binigyan ng mas malaking papel si Ang sa pamamalakad ng korporasyon. Nang si Cojuangco ay unti-unting umatras sa aktibong pamumuno, si Ramon Ang ang itinuturing niyang tagapagmana sa pamunuan ng SMC.
Noong 2002, si Ang ay na-promote bilang President and Chief Operating Officer. Pagkalipas ng ilang taon, siya rin ay naging CEO at Pangulo ng San Miguel Corporation. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, isinagawa niya ang malawakang diversification ng kumpanya mula sa pagkain at inumin, pinalawak niya ito patungo sa mga larangang gaya ng pagkuryente, power generation, infrastruktura, toll roads, airports, at iba pa. Langis at gas, Petron Corporation. Transportasyon at logistics. Kabilang sa mga proyektong isinulong ng San Miguel ay ang Skyway Stage 3, NAIA Expressway, SLEX Expansions, MRT-7 project, New Manila International Airport sa Bulacan. Ang partnership ni Cojuangco at Ang ang nagbigay daan sa makabagong yugto ng San Miguel mula sa isang food and beverage conglomerate tungo sa pagiging isa sa pinakamalawak na infrastructure at energy player sa buong bansa. Noong 2010, pinamunuan ni Ramon Ang ang pagbili ng Petron Corporation, ang pinakamalaking kumpanya ng langis sa Pilipinas. Sa kabila ng mga hamon sa industriya ng enerhiya, nagawa ng Petron sa ilalim ni RSA na makamit ang matatag na operasyon at kita. May ilang kontrobersya na rin siyang hinarap mula sa mga usapin ng monopolyo hanggang sa mga isyong may kinalaman sa buwis. Ngunit sa lahat ng ito, nanatiling matatag si Ang na sinagot ang mga usapin sa pamamagitan ng performance at expansion ng kanyang mga negosyo. Sa likod ng kanyang tagumpay, kilala si Ramon Ang sa kanyang pagiging tahimik pero epektibong leader, hands-on at detalyado sa mga proyekto, mahilig sa teknolohiya at innovation, bukas sa makabagong ideya ngunit konserbatibo sa risk management. Isa sa mga kilalang linya ni RSA ay, kapag nagtayo ka ng negosyo, ang tanong ay hindi kung gaano ka kayaman. Ang tanong ay, paano mo pinapakinabangan ang iyong negosyo para sa ikabubuti ng nakararami? Bukod sa pagiging isang visionary leader, si Ramon S. Ang ay isa ring mapagmahal na ama at haligi ng tahanan. Siya ay may asawa at mga anak na kadalas ay hindi ipinapakita sa publiko, alinsunod sa kanilang pagiging pribado bilang pamilya. Ang isa sa kanyang mga anak, si John Paul Ang, ay kilalang aktibo sa negosyo. Siya ang kasalukuyang vice chairman ng Eagle Cement Corporation at isa sa mga itinuturing na susunod sa yapak ng kanyang ama sa industriya. Si John Paul Ang ay kilala sa kanyang husay sa corporate management at sa pagiging low profile gaya ng kanyang ama. Bagaman bihirang mapag-usapan sa media, mahalaga sa buhay ni Ramon Ang ang kanyang pamilya. Ayon sa mga ulat, pinapahalagahan niya ang pribadong buhay at tinitiyak na kahit abala sa negosyo, nananatili siyang konektado at responsable bilang padre de pamilya. Bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon sa industriya, si Ramon Ang ay tumanggap ng maraming parangal gaya ng Executive of the Year Asia CEO Awards, Management Man of the Year, Management Association of the Philippines. Kabilang sa Forbes List of Top Filipino Billionaires. Ayon sa ulat ng Forbes noong 2024, ang kanyang net worth ay mahigit $2.3 billion. Ngayon, habang patuloy pa rin ang kanyang aktibong pamumuno, si Ramon Ang ay nakatutok sa New Manila International Airport sa Bulacan, isang proyektong inaasahang magbabago sa transportasyon, turismo, at ekonomiya ng bansa. Sa kanyang pamumuno, ang mga proyektong pang-imprastruktura ng San Miguel ay hindi lang tungkol sa kita, kundi may layuning magdulot ng malawakang pambansang pag-unlad. Mula sa makipot na kalsada ng Tondo, patungo sa malalawak na highway, paliparan, at industriya ng bansa, ang kwento ni Ramon S. Ang ay kwento ng dedikasyon, inobasyon, at malasakit. Hindi lang siya negosyante, siya ay isang Pilipinong may bisyong mag-iwan ng pamana para sa kinabukasan. Ito ang totoong kwento ni Ramon C. Ang. Muli ako si Danny, kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mong kakalimutan mag-subscribe para updated ka sa mga upcoming videos pa na aking gagawin. At paki-comment din kung taga saan ka para malaman ko naman kung saan umabot tong video ko. Maraming salamat, at kita-kits sa next video.